Hey guys, uh, magandang gabi sa ating lahat, magandang araw, magandang tanghali, magandang madaling araw. <laughs> Welcome na naman sa ating panibagong video. Um, ako nga pala si Ronald, ang napiling Pinoy SKALE Ambassador. At uh, sa video ito, magkakaroon tayo ng uh, bago na namang game Web three game review na nag, nag-build sa SKALE Network. At ito yung ano, ah, uh, ito yung TankWarsZone. Ito yan. So, SKALE Partner Spotlight with TankWarsZone. Ito siya. Visit muna natin yung website nila. Yun, mga tanks pala ito eh. Ganito yung gusto ko, yung mga bakbakan. Excited na akong ano, excited na akong um, i-try natin yan. <clears throat> So, eto, uh, how did you come up with TankWarsZone concept? The concept for, of, for our project was inspired by the classic Nintendo game Battle City, which hel- which holds nostalgic appeal for those who grew up in the eighties and nineties. Search nga natin yun, hindi ko alam yun ah. Battle City. City game? Hindi ko alam ito ah. Ah, para siyang ano, yung, yung, ano na to? <laughs> Yung Bomberman. Alam niyo yun? <laughs> Yung uso dati sa arcade. Ah, okay. Nice. And then, asa tayo? By searching for the game on Google, you'll likely recognize its familiar visuals. We believe this connection to childhood game experiences will resonate with a wide range of players and evoke fond memories. Okay? So marami kasi talaga yung mga ano, pinanganak ng eighties tsaka nineties na nasa ano, blockchain space. So I think magugustuhan nila yung ano, ganong interface. Tapos, ating na lang natin tong ano nila, itong trailer. Panoorin natin. Astig ng mga tanks, oh. <laughs> Nice. Ang ganda ng interface, ha. Ang ganda. Malinis. Ah, para siyang ano, P V, P V, P V P. Ah, maglalaban. Okay. Ooh. Ano to? Ano to? Ah, parang ano. <laughs> Para siyang yung Candy Crush. Ah, okay. Kailangan may magmamatch. Okay. That's good. May mga combos na ano, mga mangyayari. Ah, so, salitan kayo ng turn. Pipili ka ng mga ano mo, pwede mong ipang, ipang attack.
Okay, nice. Tankwarszone. Ah, ang ganda nun ah. <laughs> Gusto ko nang itry. <laughs> What is your favorite feature of Tankwarszone? My favorite feature of the project is the Candy Crush inspired puz-, inspired puzzle game that comes into play during battles between two players. This engagement mechanic requires mechanic requires players to strategically align similar items in a row <clears throat> to execute actions, adding a fun and challenging dimension <clears throat> to the gameplay. Oo nga, nakita ko kanina. <laughs> Parang nga siyang yung Candy Crush. Para may added, ano, may added uh, activity naman dun sa laro. Hindi lang yung tira ng tira na palitan. <clears throat> So, eto meron pang isang ano, meron pang isang trailer. Ah, uh, ito naman is three versus three MOBA. Okay, panoorin natin. Nice. Ano yun? New mission. <laughs> Ha, yung parang Battle City nga. Parang yung Pac-Man. Accept this mission. Accept. Defeat all enemies. Ah, ito, three v three guys. Ah, pag may mga siguro kasama kayo, ganun. Maganda to ah. Sino yung, ah, yun yung mga kalaban nasa kabilang side. You know, sumugod yung isa oh, patay siya kaagad oh. Oh, patay siya kaagad. Kasi sumugod siya, wala strategy. Hmm, patay siya kaagad. Grabe yung lakas ng sa ano, lower side. One more, isa na lang, something. Ooh, nice one. Grabe, nakaka-excite naman ito. Par- lalo na kapag kasama siguro yung mga kaibigan mo. Nice. This is really nice. So, uh, ano yun? How do you see Web three evolving the next five years? So, ang haba. Basahin na lang, basahin nyo na lang yan, guys. Uh, learn more about Tankwarszone. Ito yung ano, yung ano nila. Meron silang Discord. Meron silang Twitter. So, ito na, try na natin, guys. Uh, try natin siya. Hmm, so, dito tayo sa play. Meron silang play to earn. Meron silang play free to play. Tignan natin. Wala akong pambili siguro kapag sa uh, play to earn, kailangan mo sigurong bumili eh. That's, that's what I think. Pero tignan natin parehas. Time left before reset. Siguro may mga rewards din dito kasi may reset siya ng time mo. Ng timer. Okay. Ang tagal yung sumay ano, play to earn. Feeling ko guys, wala ano to, kailangan to nung ano, binili na binili na mismo ng mga tanks. So wala pa tayong pambili. Try muna natin tong ano, free to play. Dito muna tayo sa free to play. Play game. Okay. Nice. Paano tayo pipili ng ano?
Paano tayo pipili ng... Mm-hmm. Ito may marketplace, oh. Bibili kayo siguro ng tanks nyo dito, guys. So, ito may marketplace. Mm, Tank Genesis. Yan. Box Gen. Ito siguro yung mga malalakas. Malalakas na tanks. Ang ganda na ito. Pero wala tayong <laughs> pambili muna dyan. Try muna natin to. Uh, manufacture skills. So, try na natin yung battle. Sige, ito nang gamitin natin. Try natin yung battle. Um, let's do siguro easy muna tayo. Try muna natin yung easy kung gaano ka, gaano ka easy siya. Kalaban ko yung color blue. three, two, one. Hmm, ala, andito na kagad yung Candy Crush. Ala, nakaka-pressure. Nakaka-pressure naman ito. Oh my goodness. Guys, nakaka-pressure to ah. Ala, saan na? <laughs> Nakaka-pressure siya. Ayun. Ah, mapupunta masamahin ka. Okay. Opponent's turn. Ma-pressure ka din, please. Ma-pressure ka din. So, kailangan siguro dito yung combo-combo. Kailangan maganda yung combo. Lang, dami niyang nakuha. Tama na. Ang dami, oh. Nagpa-shield ako nung una. Tama na. Grabe, ang laki ng nano niya sa akin, ah. Natin ng Thunder Force. Bam. Wala, ito na naman siya. Ang Candy Crush ng bayan. Candy Crush. Ah, uh, yun, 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 dami. Ay, tapos na. Ay, tatlo lang. Ano ba yun? Grabe. Ah, pero ang lakas ng damage. Grabe, ang lakas ng damage ko dun. Dahil panalo siguro ako dito. Ang dali pala ng easy eh. Ang dali pala yung easy. So, tatry natin mamaya yung ano, yung normal. Wala. Walang ano sa akin yan. Walang effect sa akin yan. Uh, Ultimate Rocket, gamitin natin. Ultimate Rocket. Bam! Na, ito na naman siya! Ah, uh, uh, wait lang. Yun, ang dami kong na-combo doon. Ah, uh, wait lang. Uh, wait. Ayun, sayang. Hindi umabot yung isa. Bam! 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 Let's go! <laughs> Patay. Nice. Panalo ako, guys. Dalawang round lang yun, ha. Ranking point, fifty. Ah, siguro kada panalo mo may fifty points kang makukuha. Okay, balik tayo sa home screen.
Ang ganda naman nito. Ang saya. Ah, nagbago yung ano ko. Nagbago yung aking... Nagbago yung aking tank. Ganun ba talaga? Ano ba to? Manufacturer. We will notify you once this feature is ready. Lands. Wala pa rin. Garage. Mm, ito yung mga specs nyo. Skills. Ah, wala pa. Story mode, Crazy World. Wala pa rin. Okay, so siguro ganun talaga. Ah, try naman natin yung normal. Let's go for the normal. Uy, ang laki ng kalaban ko ah. Anong kalaban ko? Wala na. Lagyan natin yung Thunder Force kagad. Bam! Bam! Ah, ito na naman! Ito na naman sila. Asan kayo? Asan kayo mga players? Ala, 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 nakaka-pressure. Nakaka-pressure to guys, no? Lakas lang. Uy, lakas ng tank ko. Siguro malakas din yung tank niya. Ang laki eh. So yung akin pala Andromeda, sa kanya Milky Way. Yun yung character siguro. Name ng character. Lang dami. Dami naman. Daya. Lalakas oh. Grabe. Kala, halos kalahati na ako kagad. Ultimate Rocket. Ayun. Tingnan natin yung ano niya. Ala, saan na? Wala akong makuha. Wala akong makuha. Wala, paano to? Daya, wala akong ano. Wala akong makuha. <laughs> Ala! Ayun. Ay, wala. Hindi umabot. Hindi, grabe natalo ako. Talo ata ako dito ah. Same pa lang kami ng ano, life oh. Pero ang saya nito ah. <laughs> Nakaka-pressure lang. Nakaka-pressure lang siya guys. Dapat mabilis yung ano mo, yung, yung mata mo, reflexes mo. Grabe, wala na akong buhay. Tinadtad ako. Alalagyan ko ng shield yung sarili ko, no? Kala mo ikaw lang. Ah, uh, ito. Um, ito. Ah, uh, ito. Ah, uh, wait, wait lang, wait lang. Ah, saan na? Saan na? Ah, saan na? Ito. Ito. Nice. Medyo madami din. Boom, boom, boom. Ay, tatlo lang. <laughs> Jahe. Ano ba yun? K J naman. Sana wag pa maubos yung buhay ko. Sana wag pa maubos. Ang dami niya namang combo. Ang daya naman. Wala. Ubos ang buhay ko. Patay. Ah, Nakakainis. Nakaka-pressure kasi eh. Nakaka-pressure siya eh. Pero try pa natin isa pa. Try pa natin isa. Uy, bago na naman. Ganun ba talaga? Random siya. Pero parehas na common lang, no? Isa pang normal, hindi ako papayag na matalo ng ganun lang. Your turn. Mm, unahin natin itong Ultimate Rocket. Damn. Ah, uh, ito na siya. Ito na siya. Mm. Yun, dami. Nice. Ah, uh, yung dami <laughs> combo. Bahala ka dyan. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Grabe. Kalahati siya kagad. Panalo na ako dito. Nafe-feel ko. Huwag ka nang tumira. Huwag ka na mapilit. Panalo na ako dito. Ang dami din sa kanya. Wala. Kiliti lang. Kiliti lang siya, guys. Ah, kiliti lang. Wala. Ah, lagyan natin ng Thunder Force. Bam! Bam! Ah, ito lang naman ang nakaka-pressure. Nakaka-pressure. Nakakalito yung color red, no? Grabe. Yung dalawang color red nakakalito. Yeah, madami din, madami kami din. May matitira pa ba? May matitira pa ba? Meron pa. Isang ano, di ba, isang round na lang yun. Isang round na lang yun. Huwag lang ako mablanko. Huwag ka lang mabablanko dito, no, guys. Wala, kiliti lang, kiliti. Kiliti, kiliti, kiliti. Dapat pala ginamit ko na yung shield kanina pa lang. Gamitin natin shield ko para sure. Hmm, huwag lang ako mablanko. Huwag lang ako mablanko. Wala, huwag lang ako mablanko. Asa na? Asa na yun? Huwag lang ako mablanko. Ah, <laughs> konti lang. Pero feeling ko tapos na to. Damn, damn. Isa pang normal, guys, kasi mag-tiebreaker kami. Hala, walang points. Daya. Isa pang normal, tiebreaker kami kung sino talaga. Uy, iba naman ito. May lumulutang pa na ano. Ang ganda, oh. Isa pa na ano, normal. Tignan natin kung sino talaga. Tignan natin kung sino talaga. Thunder Force.
Ah, uh, wait, nasaan na? Nasaan na? Ba't wala? Ayun. Ba't wala? Ang daya. Ang daya, ba't wala? Ano ba yan? Ang onti ng combo ko. Bale, damage pa rin. Ang konti. Bot kaya tong opponent ko? Oo, bot siguro to. Kasi free to play lang eh. Siguro sa play to earn yung mga kalaban mo mga totoong tao. Yun yung maganda talagang laro. Guys, mukhang talo ako dito. Dapat pala sa una pa lang ano ka na eh. Ah, uh, grabe, tumigil. Sa una pa lang dapat alam mo nang gagawin. Dapat makaka-damage ka na kaagad sa una pa lang. Ang daya kasi yung onti sa akin. Or feeling ko lang yun. Hindi ko lang nakikita. Ah, konti. Yun lang. Grabe naman. Wala. Tadtad ako dito. Ang laki kasi sa kanilang tank niya. Ultimate Rocket na lang meron ako. Sana may matira pa sa akin. Ah, meron pa <laughs> konti natira. Gamitin natin yung Ultimate Rocket. Sayang naman. Okay. Ah, uh, yan. Yan. Ah, uh, yan. Yan. Ah, uh, uh, yan. Ah, uh, uh, wait lang. Wala na ata. Yan. Ay, hindi umabot. Sige. Kaya ko pa yan. Sayang, no? Wala. Talo tayo, guys. Panalo yung, panalo siya sa normal. Natalo ako ng bot sa normal. Try naman natin yung ano mamaya. Yung next. Yung hard ba yun o ano? Difficult? Wala. Nasa ako. Okay. Okay lang. Ikaw talagang malakas. Ranking point zero. Tignan natin yung ranking. May leaderboard. Ah, sarili ko lang. Mag-isa ko lang. Ah, kasi free to play lang ito eh. Hindi siya napalitan, no? Ganun pa rin yung character ko. Marketplace kaya? Magkano kaya mga ito? Uncommon, ten thousand W one. Saan mabibili ang mga yan? Common, common. Ano ito? Rare, nineteen thousand. Uncommon. Ba't ganun? Ba't ang mura ng rare?
Rare. Magkano siya? I recently rented. Ah, pwede ka rin mag-rent. Okay. Pwede ka rin mag-rent kung ayaw mo bumili mismo ng permanent. Okay. Marketplace. Tank Genesis. Hmm, ito yung mga nagamit natin kanina. Grabe to, ang gaganda. Ang forma naman nito. Ito tank talaga siya, ang forma. Ang ganda. Ang dami pa naman mabibili dito guys eh. Pwede rin nata silang ano, i-rent. Wow, forma. Epic. Wow, grabe tong puti oh. Ang ganda na itong puti. Epic. Wow, kargado. Kargado tayo guys. Ah, try natin yung ano, yung, yung uh, heart. Tingnan natin gaano kalakas ng mga to. Tingnan nga natin. Ito yung ano, ang ganda oh. Grabe. May advantage na nga ako nung una oh. Nakaka-pressure naman kasi. Kainis. Nakakainis. Yun, madami-dami din. Yun, lakas. Lakas din ng damage ko. Ah, may nakuha pa akong shield. Ah, shield ito oh. Ito parang may patusok na horn. Kasi ito kung ilan. Okay, nagigets ko na. Nagigets ko na siya. Tama na. Ang dami na rin combo oh. Grabe naman yon. Okay. Madami pa rin ako. Mag-shield din ako, syempre. six hundred total block ko. Um, kunin natin yun. Tapos ito times two. Kunin natin to. Uh, kunin natin yan. Kunin natin to. Kunin natin tong rocket. Kunin natin shield. Ay, hindi umabot yung shield. Sayang. Bale, decent damage pa rin yun. Decent damage pa rin. Tsaka malaki yung armor ko. Grabe, ang dami ko. Ang dami ko palang ano dun. Bale, malaki yung armor ko. Hindi niya ako mababawasan ng sobra. Mas madali pa yung ano? Mas madali pa yung hard. Mas madali ko natalo. Ang laki ng shield ko dun, no? May ultimate rocket pa ako. Okay, patayin na natin to, guys. Ultimate rocket. Patayin na natin to, guys. Uh, dalihin na natin. Kaya lang, wait lang ako ma-pressure. Dalihin na natin ito. Wait lang, nasa na? Ah, wait lang. Ah, yun lang. Pero feeling ko okay na yun.
Bam! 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 Ay! May natira pa! Di bale, hindi ako mapapatay dyan. Wala yan. Hindi ako mapapatay dyan. Chuk! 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 Parang Candy Crush nga yan, no? Ang daming combo. Daya. Ano yun? Wala, wala. Hindi abot. Hindi abot. Hindi abot, please. Ah! Okay. Natira pa. Eh. Ah, huwag nang ma-pressure. Huwag nang ma-pressure. Ah, meron yan. Meron yan. Huwag nang ma-pressure. Ah, huwag nang ma-pressure. Meron yan sa lahat. Ah, oh, shit. Ay, sorry. <laughs> Nakapagmura ako. Ay. Tapos na. Ha? Grabe, may natira pa sa kanya. Grabe naman yon. Ganun. Talo pa ako. Grabe naman yun. Parang dinaya naman. Isa pa, hindi ako papayag. Feeling ko panalo ako. Hindi ako papayag. Isa pa. Madaya yun ah. Isa pa, isa pa. Hindi ba pwede magpalit? Pero ah, uh, hard. Isa pa. Grabe yung sayang laruin nito, guys. <laughs> Lalo na siguro pag yung ano, yung play to earn. Ay, yung oh, play to earn. Tapos yung mga kalaro mo is yung mga kakilala mo. Siguro yun talaga. Super na, may kabang mga mararamdaman. Dito kasi parang robot ang kalaro mo eh. Parang siyang robot. So, hindi ka masyadong, hindi masyadong challenging. Hindi mo masyadong ramdam. Pero it's, it's really fun. Daya kasi ng robot eh. Automatic yung ano niya eh. Mga combo niya eh. Grabe, kargado. Epic ata to eh. Yung character niya epic. Lagyan natin ng shield. Tapos kuha tayo ng shield, try natin kung may makukuha tayong shield. Ah, uh, wait lang. Ala, ba't wala? Ayun. Ayun. Nice. Ito, shield. Ah, uh, wait lang. Asan? Asan? Ito. Ito, shield. Ay, hindi umabot yung shield. Go. Big damage, please. <laughs> Grabe, ang laki ng damage ko dun. At ang dami kong natira dun. Pag ako natalo pa dito, nako, talagang dinaya. <laughs> Talagang dinaya.
Ang laki ng shield ko, no? Okay, okay, my turn, my turn. Ultimate Rocket. Um, kuha tayong shield. Uh, kuha tayo ng bomb. Kuha tayo ng times two. Kuha tayo ng, ayan. Kuha tayo ng, ano to? Ito. Ay, wala, wala, wala. Hmm, yun lang. Enough na lang, please. Enough ka na. Tayo. Ay! May natira pa. Grabe naman. May natira pa yun? Ilang H P pa yun? Bale, hindi niya ako matatalo. Hindi niya ako makukuha ng isang kombohan lang dyan. Wala, hindi ako kaya dyan. Wala, wala, wala. Payat. Payat ang attack. Your turn. Ah, uh, kaya ko pa to. Ba't wala akong matira? Times two. Kabam. Kuha tayo ng, uh, ito. Kuha tayo ng shield. Kuha tayo na ito. Times two. Imposible pag natalo pa ako. Hmm. <laughs> Walang ano. Walang, wala akong ano. Wala akong points. Okay na siguro yun, guys. Nakailang rounds na rin tayo. <laughs> Pero masaya talaga siyang laruin. Ah, ah, honestly. Masaya siyang laruin. Grabe. Para siyang yung ano, P V P talaga. Lalo pag siguro pag may yung mga kasama mo yung mga kaibigan mo talaga. Very fun siyang laruin. Um, I suggest i-try nyo to pag yung may free time kayo, guys. Ang ganda pa rin na itong TankWarsZone. Um, siguro yun lang, yun lang muna para sa video na to. Pinakita ko lang yung ano, interface niya, yung basic gameplay niya. Ang ganda nga, maganda siya. Um, uh, sana guys, uh, suportahan nyo tong video natin, like nyo, subscribe na rin kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe, like nyo yung uh, video natin. Tapos andyan yung mga social media links natin guys, sali kayo. Follow nyo yung mga links natin, tapos sali kayo sa discussions. At and sa susunod, hanggang sa susunod na video ulit natin guys, no? Mag-re-review ulit tayo ng ibang laro. And that's it for this video. I'm out. Peace.